Mga Lods, bago natin umpisahan yun ang ating video, kamustahin natin si Ma'am Rose Ann Dato. Meron pala tayong mga kaibigan dito sa Facebook na nakaka-inspire yung mga kanilang comment, no? Maraming salamat sa iyo, Ma'am Rose Ann Dato, sa iyong comment. Nakaka-inspire talaga. Shoutout pala sa kaibigan natin tiga Gentry kay Cheska Espinosa, no? Maraming salamat sa pag-like at comment mo sa ating mga video. Maraming salamat sa iyo, Ma'am Cheska. Maraming salamat din kay Emerson Manalo, no, na lagi nagko-comment tsaka like sa ating video na pinakagwapo nating barista dito sa 348, no. Maraming salamat sa iyo, Kuya Emerson. Shoutout din sa kaibigan natin kay Chris Chavez, no, sa kasamahan nating 59 sa trabaho na laging nanonood tsaka nagko-comment dito sa ating video. Maraming salamat sa iyo, Kuya Chris. Yan, good morning mga Lods. No, nahinto tayo. Nahintuan natin si tatay dito sa Surigao na nagluluto. No? Siyempre, pinapuntahan naman tayo ni tatay ng konting interview. No? Yan guys, maya-maya nagluluto pa si tatay eh. Ano yan niluluto mo, tay? May bigas ka ba dyan?
Ay,
May bigas ka pa dyan? May sinaing ka pa niyan, tay?
wala pa.
Wala pa? Ulam lang yung niluluto mo, tay?
Opo. Baka ano, ako, bumili ako ng bigas. Tapos, sasaingin ko yung kalahating kilo, isang araw ko na kakainin yun. Simula almusal hanggang ano, gabi na.
Ano bang hanap buhay mo, tay? Yan lang? Magkakariton lang?
Yan lang po.
Ayan lang, kariton.
Yung mapakabuhayan.
Eh, tay, wag mo lang mamasamain yung tanong ko, tay.
Opo.
Mag-isa ka na lang ba talaga, tay?
Isa na lang ako po. Namatay na yung magulang ko.
Ah, magulang niyo. Bali, wala kang asawa, tay.
Wala, binata ako.
Ah, binata kayo, tay.
63 na ako.
Ilan taon, tay?
63.
73? Oy, 63.
Hindi, 63. Opo.
Oy, happy for you, tay. No, natutuwa ako makakita ng mga Nasa 60 pataas na malakas pa yung ano.
Malakas ko naman.
Malakas pa yung tuhod, katulad ninyo, no?
Pero marami na ako naramdaman na ano, yung ano ba, init sa katawan.
Ah,
Ilang kilo lang nabinta kong karton. 20 kilo. O, tatlo lang.
magkano na lang ba kilo ng karton tayo?
2 piso.
Oh, dalawa. Kasi dito, piso na lang eh. Na dati.
Doon sa ano, 2 piso. Yung dyan sa nadaanan mo, 2 piso doon. Minsan, ginapasaan ko na lang.
Eh, yung mga karton natin tayo, mga magkano na lang, ay yung mga galon, plastic, magkano na ang kilo ngayon?
Yung ano, 5 piso, 5 piso. Yung mga plastic ganyan, mga
Ah. Eh, tay, sa matatal, magkano kinikita mo isang araw, tay?
eh, baba lang, hindi nga abot 100.
Ay, hindi aabot 100.
Kasi, karton man lang yan. Kaya minsan, makabili ako isang kilong bigas. Bibili ako isang kilong bigas, magkano ang isang kilong bigas? 50, pinakababa pa, 50 piso. Di ba?
Apo, tay.
Isang kilo. Tapos bibili ako sardinas. Sobra 20, pag mo 20, 20.
Oo, sobra 20.
Oh. Eh, patusin, hinahati ko lang yung isang lata para may malagyan lang yung sikmura ko. Ano, kasi mahirap talaga pagkagutom, hindi ka makatulog. Diba? Tapos kung ano iniisip mo, anong gagawin. Minsan, pagkagabi, halos hindi ako natutulog. Binabantayan ko dyan yung karton kasi hindi lang ako ang nangunguha ng karton.
Oo, totoo naman, tay. Oo.
Diba?
Mamaya may dumaan, maunahan ka nga naman, no?
Ano, maunahan ako. Kaya minsan, pabitin-bitin, minsan, tanghaling tapat na, tutulog akong ganun. Oh. Diyan lang ako natutulog sa may taas ng karton.
Oo,
Kita mo, ninakawan pa ako rito.
ha!
Oo.
Antindi naman ng...
Sinilas. Binili ko ng 150, inipon-ipon ko. Ah, oo. Tapos, nilagay ko sa karton, yung sinilas ko, oo.
Oo.
Bigay lang to. Sira na yan. Pinagtiyagaan ko lang. Tapos, yun lang. Taga, magkadamit ko dyan, halos wala na akong damit. Pagpaligo, napakahirap. Ang okay lang sana yung makapaligo ako kasi importante sa akin yun. Lalo na mainit. Yan, matagal kami lumabas, mainit.
Oo, lalo na ngayon tayo, mainit.
Oo, oo. Ang dami nga dyan, oh, yung tanod dyan sa barangay, namatay sa sobrang init.
Oo.
Kita mo magpainit ka dyan na. Inantay ka dyan, init.
Oo, totoo naman tayo. Sobrang init ngayon naman.
Lalo pa kung high blood ka. Buti nga ako, hindi ako high blood.
Oo, bilib nga ako sa inyo tay kasi 63 na kayo.
Oo.
Ang init ng kalsada. Ako nga, hindi makaano masyado.
Oo, ang init. Yung ginagawa ko dyan, Dito, hindi mainit, dito ako. Pag mainit naman dito mamaya, kasi yung araw, papalubog, di ba? Mainit dito.
Papalabog yan eh. Mainit to eh. Dito ang silangan.
Alas 10 na, alas 4 na, doon naman ako sa puno. Nakahubad ako, nakatulog ako, nakatapin lang ako ng ano. Kasi may kaabot sa akin, 50 pesos, gano'n. Sabi ko, maraming salamat. Sabi ko,
Bago matapos yung kwentuhan natin tay, bibigay ko muna sa iyo to.
oo. Salamat,
Ito. Ayan tayo. Para may saving ka. No, maraming salamat tayo. Tsaka ito pa tay.
dito lang ako. Dito lang ako.
Ayan tay.
Madadaanan mo ako rito.
Konting tulong, no? Magkano ba puhunan sa sigarilyo? Ito?
Sigarilyo. Kasi nagtanong-tanong ako, 155 ang Marlboro. Kasi ang malakas talaga na sigarilyo, oo, Marlboro sa Camel.
Marlboro.
Yung sa Camel, 110 ang ano, isang kaha.
Pwede ka naman bumili ng kahit tatlong kaan, di ba?
Yung sa Marlboro,
Pang simula, pang tinda.
oo.
Guys, bigyan natin si tatay ng konting tulong, no? Sana makatulong to kay
Salamat po. Sabihin mo sa mga ano, kamo, nakapasalamat kay Kuya mo, Ray, maraming maraming salamat.
Kuya Ray.
Kamo, mahirap naman na ikaw kami, tapos akin, marami. Tapos ito lang kung magpaliwanag na kawawa talaga si tatay. Yun lang, hanap buhay ko yun lang.
Pagkakariton lang tayo. Hindi, huwag ka umiyak ka. Eh, siyempre, ako naman kasi, kaya rin ako tumutulong kasi,
Sinabi ko naman kasi, pag ano mangyari sa akin, wala man mag-ano sa akin. Diba? Kaya nakahanap ako ng ano sana yung medyo malakas pa na makasama para kasi parang wala akong nakikita, no? Kita mo yung sinira ko, ano na ako, hiwalay din. Wala akong wala ko. Bitbitin ko to para ano.
ayan guys, dito nagluto si tatay. No? Ayan, dyan siya nagluto.
Yan yung ano, yung ginluto ko.
Ito yung gamit ni tatay. Ano to? Gamit mo rin to, tay?
Opo, oo. Ayan, mga kalakal yan, mga lata-lata.
Wala.
Yan, doon tayo. Doon tayo. Dito ka sa may ano.
Tapos ito tay, kariton mo.
Opo, oo.
Diyan natutulog si tatay sa kariton niya. O mga kalakal. Tay, maraming salamat ha.
Maraming salamat din.
Maraming salamat tay. Ha, mag-ingat ka rin ha.
Ingat ka. Ah, opo, oo. Dito na.
Sana madaanan pa rin kita ulit.
Oo, dito.
Maraming salamat.